Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga generator sa Python. Ipapaliwanag namin ng komprehensibo ang mga generator, kabilang ang kanilang mga pangunahing konsepto, mga pahayag ng generator, at mga halimbawa ng paghawak ng error. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang mga generator ng Python ay isang uri ng iterator at isang kapangyarihang tampok para sa mabisang pagsasagawa ng paulit-ulit na proseso. Pinapayagan ka nitong sumulat ng memory-efficient na code kapag humaharap sa malaking dami ng data. Ang generator sa Python ay isang espesyal na function na nagpo-produce ng isang halaga kada tawag, at tinutukoy gamit ang yield na keyword. Ang katangian nito ay na napapahinto ang execution habang naiingatan ang estado nito, at maaaring ipagpatuloy sa kalaunan. Ang yield ay isang keyword na nagbabalik ng halaga at sabay na pinapahinto ang pagsasagawa ng function. Kapag tinawag, ang function na ito ay nagbabalik ng generator object na nagbibigay ng mga halaga isa-isa. Kapag tinawag mo ang next, kapag wala ng susunod na halaga, magaganap ang isang StopIteration na error. Sa pamamagitan ng hayagang paghawak sa error na StopIteration, gaya nito, maaari mong matukoy kung kailan natapos ang isang generator. Ang pagtawag ng send value ay nagpapatuloy sa generator at ipinapadala ang value sa posisyon ng yield expression. Ang ipinadalang halaga ay maaaring matanggap sa panig ng generator bilang return value ng yield expression. Sa unang tawag, hindi ka maaaring magpadala ng anuman maliban sa none gamit ang send value, kaya kailangan mong gamitin ang next o send none. Sa paggamit ng send sampu, ang yield ng generator ay nagiging expression na nagbabalik ng sampu, at sampu ang ina-assign sa x. Ang pagtawag ng throw ay nagpapatuloy sa generator at nagbuo ng exception sa posisyon ng nakapost na yield. Maaari mong hawakan ang exception sa loob ng generator para maipagpatuloy ang pagproseso.
Kung ang exception ay hindi nahuli, ito ay lalabas palabas at matatapos ang generator. Sa code na ito, tinatawag ang throw para magpasok ng exception sa generator. Sa panig ng generator, hinahawakan ang exception at recovered ang ibinabalik. Ang pagtawag ng close ay nagtatapos sa generator. Sa loob ng generator, maaari kang magsagawa ng paglilinis gamit ang finally. Ang pagtawag ng next o send pagkatapos ng close ay magbubunga ng StopIteration error. Ipinapakita ng code na ito na ang pagtawag ng close ay nagtatapos sa generator at nagpapagana ng proseso ng paglilinis sa finally. Yield from ay isang syntax na ginagamit para magdeliga sa isang subgenerator. Ito ay isang simpleng paraan para tumawag ng ibang generator sa loob ng isang generator at ipasa ang lahat ng mga halaga nito sa panlabas na scope. Ang code na ito ay dine-delegate ang lahat ng halaga mula sa subgenerator papunta sa outer generator gamit ang yield from, at pagkatapos ay nag-yield ng tatlo. Ang mga generator ay may sariling implementasyon ng salungguhit salungguhit iter salungguhit salungguhit at salungguhit salungguhit next salungguhit salungguhit, kaya itinuturing silang isang uri ng iterator. Dahil dito, ganap silang compatible sa mga iterable operations gaya ng for loop. Sa Python, ang for loop ay gumagamit ng next sa loob upang automatikong makuha ang mga halaga. Sa pamamaraang ito, automatiko ring hinahawakan ang StopIteration. Maaaring gumawa ng mga walang hanggang loop, ngunit kailangang mag-ingat sa paggamit nito. Ang mga generator expression na sinusulat gamit ang panaklong ay nagbibigay daan upang makabuo ng generator gamit ang syntax na kahawig ng list comprehension.
Hindi tulad ng list comprehensions, hindi nila niloload ang lahat ng elemento sa memorya ng sabay-sabay, kaya mas memory efficient ito. Maaaring may error na mangyari sa loob ng generator. Sa ganitong mga pagkakataon, gumamit ng try except, gaya ng regular na Python code. Sa halimbawang ito, wasto ang paghawak ng error sa kaganapan ng paghahati sa zero. Kung may nangyaring exception sa loob ng generator, ito ay ilalabas kapag nagpapatuloy ang generator. Ang generator na ito ay nagbabalik muna ng isa. Ang error na lumitaw sa pagpapatuloy ay nasasalo at ipinapakita bilang mensahe ng error. Tingnan natin ang ilang mga halimbawa ng paggamit ng mga generator. Ang function na ito ay nagbabasa ng isang text file linya kada linya gamit ang iterator, tinatanggal ang white space sa bawat linya, at ibinabalik ito bilang generator, kaya maaaring maproseso ang malalaking file na mababa lang ang konsumo sa memorya. Gumagamit ang code na ito ng generator upang sunod-sunod na bumuo ng mga Fibonacci na numero na mas mababa sa itinatakdang limitasyon at inilalabas ang mga ito gamit ang isang for loop. Ang mga generator ay maaari ring magamit sa mga sumusunod na sitwasyon. Sunod-sunod na pagproseso ng malalaking C S V o log na mga file. Pagination sa A P I. Pagpoproseso ng streaming data, halimbawa, Kafka, mga I O T device. Sa paggamit ng mga generator, maaari mong iproseso ang malalaking set ng data ng mahusay habang natitipid ang memorya at nananatiling maikli ang iyong code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Kung nais mong makakita ng mas maraming nilalaman, mangyaring mag-subscribe sa channel.